Kalayan nyo! Sila, dahil lang, wala akong
Ito mga fishball, fishball. Oh. Uy. Ang dami nilang mga hanas-hanas na naririnig natin saan saan lugar man. So hindi natin maiiwasan yan. Siyempre kasama talaga yan sa usapang politika. Siyempre. So yun. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Jomolong World Travel. Andito na po lahat ng clearing operation sa Kwentong Maynila. Ay inaanyayahan ko po ang lahat na kayo ay mag-subscribe para gusto nyo matunghayan at masaksiyan ang Kwentong Maynila sa loob at labas. So, dito na babaksak. Maraming maraming salamat sa inyo. Pero hindi pa tayo tapos dahil baka meron pa tayong next operation. Although punong-puno na yung truck. Ito nga pinagmamasdan nyo ngayon, ito yung Divisoria Claro M. Recto. Abangan nyo ang ating susunod na mga kwento dito sa Kwentong Maynila. Subscribe, like, at feel free to comment down your reaction, suggestion. Maraming maraming salamat po.
Wala, binakbakan, bumakbak ulit eh. Ay, Jeff!
Binakbakan na itong solar ulit, oh. Kakatalang natin na ito kanina. Yun. Uy. Magandang dilig. Ako, nadali ito mga fishball, fishball, oh. Uy.
Eh! Sige nga.
Again, dito tayo sa Soler. Sa Tondo. At meron na naman pinakbakan dito. Yun. Nadali yun, oh.
Sasabi lang sa inyo.
Si Boss Danny na kumuha.
Ayun o, dahil nadali nga yung ano, mo.
Yung?
Yung sinabi ni Kuya Boy Picture, nasa unahan, na
Puno na yung truck, oh. Tapos may nadali pa sila rito. Dalawang fishballan ulit.
Hindi na? Kita na rito yan, eh, no? Binalikan ulit itong Soler, no? Talagang hindi pa naman pa man din nakakalayo yung mga Manila Team Hawkers. Eh, talaga yung mga vendors talaga dito sa Soler, eh, talagang nagpasisibalikan lang din, nakalatan, hindi tayo babalik. So bumalik ang Manila Team Hawkers at ayun na, nadali itong dalawang nagtitinda ng fishball at meron pa dun yung sinabihan ni Kuya Boy na wag na nga bumalik, pero still bumalik pa din kaya nakuha yung kanyang panlatag na plywood. Ayun, may nadali din doon, no? Buti na rin at meron tayong zoom. Maganda yung setup ni Kuya Boy, ah. Baliktaran, no?
Okay, Facebook stand. Pwede naman tayo dito, meron. Pwede natin. Okay ba meron?
No, yung sabi tayo ng tripod.
Dito yun, oh. Sa ganun yung dito.
Meron ako nun. May ganun ako. In order ko.
Sa lahat ng viewers, mga kalsada TV ay magandang umaga. Tapos na natin live.
Again, mga kakwento Maynila, hindi tayo kumukuha o hindi kumukuha ang Manila Team Hawkers ng paninda. Ang kinukuha lang yung mga kariton, pinagpatungan, mga pinaglatagan, upuan, payong, pero yung paninda hindi kaya. Asya dito, boss! Manila Team Hawkers nagbabalik. Today is May 20, 2022. Hindi po replay ang inyong pinapanood. Talagang sinusulit lang ang Recto.
Hindi na. Pala natin.
<laughs>
Kalayan nyo! Di lang, wala akong buwelo rito.
Ayan, tumulong na si Tito John.
1, 2, 3. Ay, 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 ay. <laughs> Ay, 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 ay.
Kala ko mamaya pa sisirain yan. Sinira mo na kagad.
1, 2, 3.
Oh.
Putang na lakas ko naman.
Nakakadalawa na si Tito Joe. Nakakadalawa si Tito Joe. Ako ah. Ayan, malamang matanggal din yan.
Gana, iga. Gana natin.
1, 2, 3.
Ganyan ako, pero hika ko, hika ko. 1, 2, 3.
Paalala ah, ano na to ah.
Okay. Yan. O yan, okay na.
Diyan ka na?
Yan ako.
Sabi ko sa'yo, huwag ka muna magpunas.
Mamantika nga eh.
Eh, peaceful yan eh. Ayun o, yung pamunas ko kanina oh. Oh.